Sa Sports Center sa aksyon. Day two na ng training ng Gilas Pilipinas dito sa Taiwan para sa third window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ang una nilang makakalaban na Chinese Taipei dati nang tinalo ng Gilas Pilipinas. Pero sa kabila niyan, hindi raw magpapakakampante ang ating mga pambato. Sa weights room nagbabad ang Gilas Pilipinas sa ikalawang araw ng kanilang training dito sa Taiwan. Kahit kapos sa oras ng training, masaya si Coach Chot Reyes sa ipinapakita ng players sa ensayo.
Everything that we wanted to do, we wanted to get it done already so that the next few days we'll just focus on execution and, and, and uh, uh, running it against uh, some real, some live uh, defense.
Unang makakaharap ng Gilas sa third window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers ang Chinese Taipei. Tinalo na nila ito sa first window, pero ayaw raw magpakakampante ng Philippine team lalo't nasa balwarte sila ng kalaban.
Uh, we were, we know that uh, uh, Chinese Taipei is going to throw everything at us uh, on Friday, and it's, it's uh, incumbent upon us to be uh, just as ready and sharp as well.
Uh, sabi daw nung number twenty-three na hindi sila pwedeng matalo dito sa home court nila. So, ibig sabihin talaga nag-prepare sila. So, kailangan ano, uh, matapatan namin yun. Kung, kung pwede, mas uh, malampasan pa namin.
Pero sigurado raw silang hindi papatalo ang mga Pinoy sa Taiwan pagdating sa pagpapakita ng suporta.
Siyempre dito sa Taiwan, marami rin manonood na Pilipino. Parang, siyempre, parang kahit one-fourth lang na nanonood sila, andun na yung ligaya namin at andun na yung mga expression namin para makapaglaro kami maayos.
Bilang pasasalamat naman sa mga Pinoy fans, nag-organize ang Smart ng meet and greet pagkatapos ng ensayo ng Gilas Pilipinas.